Bureau of Immigration abay nananawagan sa publiko na isumbong kaagad sa kanila sakaling makapansin ng kahina-hinalang aktibidad ng mga foreigner dito sa ating bansa. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Kelly Cordero.
Nananawagan ng Bureau of Immigration sa publiko na i-report o magsumbong agad sa ahensya sakaling makapansin ng kahina-hinalang aktibidad ng mga banyaga na nananatili sa bansa. Ayon kay B I spokesperson Dana Sandoval, kinakailangan nila ang tulong ng publiko para mabilis na matugis ang mga ito, lalo na yung mga nagtatago lang sa paligid at sa mga bara-barangay.
Mga kababayan po natin, if they know of anyone who is doing such activities or any illegal aliens dito po sa bansa na maaring nagtatago sa paligid natin, sa kapitbahay natin, sa bara-barangay natin, hindi naman po sa pagmamarites, pero i-report po natin yan sa Bureau of Immigration kasi part po yan ng ating responsibilidad sa pagbabantay po ng ating bansa. Ay siguraduhin natin na pinapaalam natin sa law enforcement na meron po mga ganitong illegal na individual, illegal na activities po.
Kasunod ito ng pagkakahuli sa hinihinalang Chinese spy na si Deng Yuanqing. Sa kabila ng apela ng pamilya ni Deng na hindi ito nag-i-espiya sa bansa at mali ang akusasyon dito dahil isa lang daw itong labor contractor ng isang driving technology company, iginiit ng Bureau of Immigration na sa pangkalahatan, lalo na sa mga kaso ng espionage, hindi naman talaga raw malalaman ng mga tao sa paligid ng subject na nag-iispiya na ito. Una nang iniulat na umaapela rin ng Filipino-Chinese leader na si Teresita Ang See na bigyan ng patas na paglilitis si Deng. Kinustyon din nito ang basihan ng akusasyon kay Deng dahil ang mga nakumpiskang kagamitan raw dito ay pawang standard road surveying equipment lamang.
In many espionage cases, um, worldwide, generally speaking, the people around um, the subject would not be informed or would not know what mm-hmm. the subject is actually doing. Kaya yan embedded in the country dahil siya lang mismo ang nakakaalam. So not talking specifically about this case, but generally speaking, um, in espionage cases, hindi alam ng mga nasa paligid nila mm. uh, na meron na palang or ng, ng close people sa kanila na meron na palang kakaiba kasi.
Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!